Hello, good evening, good morning.
Pink na parang.
Tayo po ay mag aayos ng mga damit.
Pogi, sige na. You always on mama.
Ipapadala natin kina Madelyn sa Mindanao.
The she wants to get. I get about nine the day.
Para akong matanda umupo eh.
She was the day. I know another day. Day. She's the day.
Nagtitiktok si Ding. Ayan, so aayusin natin kasi uh, para may magamit din daw yung mga kapatid niya sa Mindanao. At
Wagi, sige na. You always on mama. The she wants to get.
<laughs> ayan, may laman na kasi yan eh, oh. Ayan, sinisiksik namin yan sa loob. Naapak-apakan niya para magsiksik. Ayan. May, para may pang-school daw yung mga kapatid niya sa Mindanao. So, ito po ay galing to sa aking uh, ukay-ukay shop. Pero kasi akong ukay-ukay shop na sinarado ko na. So, ito ang mga to is nilabhan na po namin. Nilabhan na po namin bago namin ipadala. Ayan. So, galing tong mga ukay, wala, meron, merong pa isa-isang may butas, pero pwede pang mga, pwede pang bahay, pero hindi naman lahat ay ganun. Ayan. Hindi naman lahat ganun. Ayan. Katulad nito, pwede sa mama ni Madelyn, oh. Kasya ba to sa mama mo?
Opo.
Ayan, mga ganyan. Ang, ang gaganda pa ng mga to. Hmm.
Wow, ang ganda po nito.
Oo, ayan. Kasya yan sa kapatid mo na ano?
Ay, kasi po ito kay Marbeline.
Kanino?
Marbeline.
Marbilin?
Baby, baby ba?
Be. Be.
Ah.
Ang lakas naman ng sounds mo eh.
Baby ba?
Ito kay Matita.
Pag commercial kasi lumalakas.
Da, ate,
Ayan, kasya din yan.
Opo.
baby ba?
Sino pangalan?
Hindi, pares lang kayo ng...
Marbilin? Yan ba yung batitay?
Hindi po. Yung isa po, si Marbeline, pareho po sila ng edad kay Dave.
Ah, o di kasya pala yung dress na yan.
Four. Po, pero ano po yun eh, putot. Pero mas malaki po yung lawas niya kay Dave.
Putot? Ah, putot.
Mataba, pero putot. Ganito lang po yung kataas.
Mm. Ayan o, mga dress o. Nalabhan na po namin ng mga yan ha. Ayan.
Ang ganda.
Ayan, para daw sa kapatid niya si Marbeline. Mar ano? Marbeline?
Marbeline.
Ilang taon yun?
Si Madeline at si Marbeline.
Four po.
Oh, pangalan niyo si Madeline at si Marbeline. Mm, ayan, mga party dress.
Katulad sa akin. Katulad sa akin, four.
Alin po? Oh, parehas daw kayo anak, four years old.
Wow, ang ganda nito. Kasya to sa kapatid kong four.
Oh, di ba? Ang ganda niyan. Ano to? Jogger. Ayan. Mini miss you.
Mini me.
Mm, ayan.
<laughs> Minibisyo.
Ayan, so, ayan, eto. Eto mga leggings. Sino susuot nito, Maddie?
Yung kapatid ko po na isa na babae.
Ayan, yung four years old.
That you
Ayan.
Hindi po, six na po yun eh.
go.
Eto, kasyado, kasyado kay Christian. Christian ba kapatid mo?
Opo.
Ayan, oh. Maganda po ng mga damit.
Pinapamines mo ba yan dyan? <laughs>
Ito wow, may pang-closing sila.
Ha?
<laughs> Pang-closing. <laughs>
Oh, di ba? Oh, may pang-closing daw. Oh. Ang ganda niyan.
Hello, madam people, mabuhay.
Eto, kasya ba to kay mama mo?
Me miss you, me miss you.
Pansin ba?
Ano po ito, sayan?
Hmm, palda.
Opo, kasya po yun. Parang pareho lang po kayo kalaki.
Hello, madam people,
Ha?
Pareho lang po kayo kalaki.
mabuhay. Me miss you,
Parehas kami kalaki?
Opo.
O pag parehas kami kalaki, hindi ako kasya sa kanya.
me miss you.
Kasi hindi ako kasya sa akin. Ayan. O, ito ang cute. O, kasya to kay mama ni Maddie.
Yung kapatid ko po na lalaki, mahilig po magsuot ng ganito, si Rinan.
Alin? Alin? Ha?
Si Rinan, mahilig po magsuot ng ganito, parang bakla.
Lalaki? Ah, mahilig magsuot ng leggings.
Opo, lalaki. Opo, para po siyang ano, bakla.
Hala. <laughs> Oh, may mga pants.
<laughs>
Oh, di ba?
Hello, madam people, mabuhay.
Ito, kasya to, ito, girl to. Kay Batitay.
Hello, madam people, mabuhay.
Opo.
Me miss you, me miss you.
Uy, bakit nasa shoot ka dyan?
<laughs> Ayan, oh, kasya to kay Batitay Maddie.
Ay, opo.
Ba't nasa sa loob ka ng box?
Ayan, nilabhan na po namin ang mga to ha. So, ready to wear na pagdating sa kanila. Para hindi na, para hindi na sila maglaba.
R T W?
Ayan, oh, ang ganda nito, oh.
Yan ang hawak ng Madi. Kanino para kanino yan?
Mm.
Pagliit ko pa yan.
Ha?
Pagliit ko niyan.
Ano?
Pagliit ko, kasa ko po yan.
Pagliit mo?
<laughs>
<laughs> Pagliit niya daw kasya sa kanya. Ang pagliit niya kasya sa'yo.
Ano kaliliit?
Ayan, oh, mga pa-jogger yan. Diba para sa, sabi kasi ni Maddie, yung mga kapatid niya eh, oh.
Hello, madam people, mabuhay.
Ito kasya sa papa mo, Maddie, oh.
Me miss you, me miss you.
Opo, kasya po yan sa papa.
No, kasya sa papa mo. Mm. Ayan.
Yung pangalan ni Papa mo?
Magagamit nila sa ano, magagamit
Si, ano,
Daboy? Si Daboy?
sa, oh, ayan, pang-aral ng kapatid niya.
di po. Hmm.
Ha? Di ba si Daboy yung pangalan ng Papa mo?
Oo, pareho ng, ano,
Ayan, so,
may damit pa yung mama ko na ganito eh, pareho.
ganyan?
Opo. Couple.
Couple?
Hello, madam people, mabuhay. Me miss you, me miss you.
Mm. Oh, ito, oh, ayan. Pang-school. Mm, di ba? Pang-school. Kasi hindi daw nakakapasok ang kapatid ni Maddie, wala silang damit, wala silang masusuot. Ngayon, ang dami na nito. Oh.
Hello, madlang people mabuhay.
Ang dami na nitong mga damit. Mm.
Mimi, miss you.
Ayan, ang gaganda pa ng mga ano na to. Ayan, may mga nakasama, may mga isinama ako na may mga butas.
Hello, madam people, mabuhay.
Pero, pwedeng-pwede pang gamitin. Butas naman sa tuhod, ganun. Hindi naman butas sa puwet. Hindi naman ganun.
Maadis-adis lang.
Ha? Oh, di ba ang ganda, oh.
Adis-adis daw yung pamorma.
Mm.
Pang
Oh, pang, ano, pang adis-adis lang.
adis-adis.
Ayan. Oh. Ang ganda ng mga to.
Kahit pawis na pawis ka bata.
Kasya sa mama ni Maddie.
Kakatalon-talon dyan.
Oh, ito.
Hello, madlang people mabuhay.
Mm. Ayan. Oh, ito mga ano to, kasya sa tatay ni Maddie. Mga dry fit. Mm.
Mama,
Nasa po yan kay Papa ko.
Ano po?
gusto ko to.
Ay, ito. Ang ganda. Oh.
Ma, gusto ko nga to.
Ayan. Patuto siya, oh. Ayan. Ah, sige na, bumaba ka na dyan. Ano mo tong batang to, oh.
Jojo.
<laughs> Nangunguha ng ipapadala. <laughs> Ay, naku, Dane. Oh, pantalon. May magsusuot nito, Maddie?
Opo.
Ayan. Oh, di ba? Nalabhan na to lahat, ha? Dane.
Din, alis ka na dyan para ma maano ta. Maano na.
Excuse me.
Ma-arrange.
Oh, ito pa. Ang ganda nito, Maddie, oh. Ayan. Oh, mga jogger, oh. Mga jogger yan. Ang daming pantalon. Ang kunti lang dito, Maddie, shorts. Kunti lang ang shorts. Ayan, yan, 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 yan.
Oh, sige, sige.
Nak, masisira agad.
La.
Masira lalo yung box. O, labas ka na dyan, anak. Patong, akyat ka doon, oh. Sige na, please. Nak, wait lang, lalagyan ulit namin bago ka pumasok. Ha? Ang daming pantalon dito. Ayan, oh. Ang dami pa dito sa loob. Ayan, oh. Hmm, ang dami pa dyan. Nangupit si Dane. <laughs>
Akin to.
Nangupit. Ayan, ang dami pa nito. Ayan. Oh, may ano pa dito. Hmm. Para may mga susuot-suotin ng mga kapatid ni Maddie. Ayan. Tupin mo lang maayos, Maddie. Tupin mo ulit. Kahit yung hindi ganun ka, ano.
Ato pina. Apo ito pero na ano lang po siya.
Ayan, may shorts, oh.
Makanino to?
Ikaw, kung gusto mo, edi ko sa'yo na. Ayan, ang ganda.
Okay. Bam bam.
Ayan, bago pa, oh.
Bam bam bam.
Oh. Ilang taon na yung bunso niyo, Maddie?
Ano po? Three po.
Ha?
Three.
Yan yung bunso nyo? Yung pinakamaliit ba?
Opo, three.
Hmm. Tapos, three tapos,
Yung kato pa po yun eh.
wala.
Yung si Riri.
Hindi niya alam ilang taon yung kapatid niya.
Ewan ko po kung ano po kasi yun eh. Ganun po siya kaputot pero mataba.
Hmm. Putot pero mataba. Hmm, ayan, kasyato sa kanya.
Hindi, makalimutan ko po kung lalaki po yun eh.
Ay, lalaki ba babae? Hmm. Eh, si Batita, iba ilang taon?
Six po.
Ah. Six pala si Batitay. Ito, may mga white t-shirt. Oh, nag-white t-shirt ba sila sa school?
Opo, at saka din po walang, kulang po sa sayal eh.
Kulang sa sayal?
Yung sayal po na ano.
Ano sayal?
Yung ano po, opo na color red.
Palda? Na? Color red?
Black.
Ab?
Yung sky blue. O, yung blue po yung kulay niya, yung pang school.
Ha?
Ngayon po yung sinusuot nila, opo.
Uniform? Eh, wala naman tayong ano. Yun ay ano. Anong tawag dito?
Tapos po itong carton.
Pinapa... I-try muna natin kung kasya dito. Kung kasya dyan lahat. Ayan pa oh. Kung kasya dito lahat.
Wag, hindi ko padala yun eh.
Alin? Hindi mo ipapadala yan?
<laughs> Hindi daw po kasi i-bike ko daw po yun.
Huwag din eh. Yung bike, pang bike mo.
Hindi kasya.
Wait lang kasi, ah, ayan. Sige, apakan mo na. Apak na. Apakan parang siksik oh. Din hawak ka ng maayos. Hawak.
Pag nauntog yung ulo mo, tulog ko yung ulo.
Hawak, hawak, hawak. Sige, apak. Oh, dito naman sa kabila. <laughs> Sige. Mm, sa kabila. Dito. Yan. Ayan. Try namin kung kakasya dyan sa karton.
Hello, my young people, mabuhay. Me name is you. Me name is you. Hello, my young people, mabuhay.
Ayusin ang salita, anak. Para hindi parang parang baby nagsasalita.
Ayusin mo pagsalita din.
Ayusin. Ayusin, nak. O, sige na ulit.
Hello, madlang people, mabuhay. Me name is you. Me name is you.
<laughs> O, apak, apak, dito. Apak. Ayan, at saka yung iba dyan ay galing sa akin. Damit ko at saka ibang damit ni Dane. Ayan, yan. O, di ba? Nagkasya. Eh, ano, doon sa kabila naman. Doon sa kabila naman. Hawak ikaw, nak. Hawak ikaw.
Pag nalaglag ka dyan.
Hawak doon sa kabila naman, Maggie.
Eh.
Hindi magkasya.
Hmm.
Hindi magkasya, oh.
Okay na po ito. Lagyan na lang po ng scotch tape.
Oo, at saka karton. Lagyan ng karton sa babaw. Ayan. Hawak, hawakan mo yan si Dane.
Wag, wag na lang pong apakan kasi ano, baka po mabuto.
Ah, oo nga, pwede na.
Okay na yan din.
At least nagkasya na, no?
Opo, basta na siya.
Ayan, okay na yan. Tapos, lalagyan na lang natin ng tape. Okay na yan, anak. Pwede na yan. Nagkasya na.
Paano po ito gagawin?
Ayan at babalutin na po ang box, ang karton. Ayan. Para ready na po na ipadala. Para masuot na. Para masuot na po nila. Ayan no, balot na balot no. Balot na balot na yung box. Ano? Yan, papadala na po namin ang parcel papunta kay Madi. Ito kami sa J N T.